Apat na bala ng baril na nakuha sa bagay ng isang OFW sa NAIA. Hindi pinaalis ang pasahero at ngayon hawak na ng mga pulis. Nasa frontline balitang yan si Gary De Leon, exclusive.
Hinalughog ng airport police ang bag na ito sa Terminal 3 ng Ninoy Aquino International Airport. Nakita sa bag ang apat na bala ng 9mm caliber ng baril. Hindi ito mga basyo. Unang nakita ng Office for Transportation Security ang mga bala sa X-ray sa final screening. Nakuha yan sa bagay ni alias Carlos, 28 anyos at isang OFW na papunta sana ng Cayman Island. Kwento ni alias Carlos, naiyak siya sa sobrang takot ng arestuin ng airport police.
Nadidismaya kung anong wala naman po <laughs> ginagawa masama.
Ayon kay Carlos, nag-firing siya pero noong isang taon pa yun. Bago raw siya umalis ng bansa, paulit-ulit niyang sinilip ang kanyang bag at tiniyak na walang bala o anumang bagay na makakaabala sa kanyang biyahe. Tingin niya, biktima siya ng tanimbala modus.
Yung trip ko, pinaghirapan ko na <laughs> mga permit. Hindi ko na po sasayangin lahat yun eh.
Sa kabila na nangyari, humingi si Carlos ng dispensa sa mga otoridad para matuloy ang kanyang biyahe. Pero hindi siya pinagbigyan. Nakakulong siya ngayon sa PNP Aviation Security Group sa NAIA at naharap sa reklamong paglabag sa election gun ban at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Act. Sumalang na rin siya sa inquest proceedings. Sabi ng airport police, isa hanggang tatlong pasahero ang nahaharang nila rito sa Terminal 3 na may dalang bala. Pero karamihan daw ng mga ito ay mga amulet o agimat lamang ang pinaggagamitan. Kaya sila ay pinapayagan ring makaalis ng ating bansa. Yun nga lang, ang kay Carlos ay kakaiba daw ang sitwasyon kaya kinakailangan idetermina ng pulis kung ito ay sasampahan ng kaso. Bago ang insidenteng yan, nahulihan din ng bala ng Armalite ang isang senior citizen na babae sa kaparehong terminal. Gaya ng kay Carlos, hindi rin basyo ang nakitang bala sa final screening ng bagahe. Tingin ng pasahero, tinarget din siya ng tanimbala modus. Ayon sa pamangkin ng senior citizen, bago sila dumaan sa screening, ay tinulungan sila ng ilang porter sa airport para bitbitin ang kanilang gamit.
Nakita nila na, yun nga, senior na, tapos nag-wheelchair pa. <laughs> Kaya siguro parang naging target nila yung tita ko. Kala siguro nila hindi na makapag-isip ng maayos gaano.
Pinalagpas daw si Lola at pinayagang makabiyahe sa Japan para sa kanyang layover pa Amerika nang sabihin nitong may anak siyang immigration officer sa US. Pinapirma lang daw sila na acknowledgement receipt para sa documentation. Paglilinaw ng airport police, wala nang tanimbala sa NAIA.
Sana hindi sila magpanik. Kasi po yung Ating mga screeners, yung security personnel is nandyan naman po. Nagtatrabaho naman po sila.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.